Ang Department of Information and Communications Technology aminadong hindi ganoon kabigat ang pagpapanagot ng ating batas sa mga mastermind na nagpapakalat ng fake news online. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Grant Hilario.
Aminado ang Department of Information and Communications Technology na ang mga batas ngayon sa bansa ay hindi ganun kabigat upang mapanagot ang mga nasa likod ng pagkalat ng fake news online. Bagamat may mga batas na layuning panagutin ang mga indibidwal o grupo sa kanilang isinasagawang illegal cyber activities, kulang raw umano pa ito ayon sa kagawaran. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo kay Undersecretary Jeffrey Ian Dy ng Department of Information and Communications Technology, ibinahagi niyang dahil dito ay medyo nahihirapan ang kagawaran upang mapanagot ang mga nagpapakalat ng fake news. Kaya naman hiling niya sa mga mambabatas na magpanukala ito ng kaukulang batas na magpapabigat sa criminal liabilities, lalo na ng pinakalider o pasimuno ng naturang iligal na gawain.
So there are laws pero hindi siya direct eh. Medyo nahihirapan din tayo. I hope that the legislators, when doing a social media platform regulation, can also improve the fines and the criminal liability, especially sa mastermind. Kapag ginagawa natin to, isa sa mastermind, kasi sabi ko nga, this is organized. Especially dun sa masterminds that are trying to go around the algorithms of the social media platforms.
Dahil dito, mariing inihayag ni DICT Undersecretary Jeffrey Ian Dy na suportado ng kagawaran ang pagkakaroon ng social media platform regulations sa bansa. Bukod sa paghahanap at pagtukoy sa mastermind ng mga nagpapakalat ng fake news online, aniya'y dapat ring managot ang ilang social media platforms. Ayon kasi sa kanya, hinahayaan lang raw kasi ng mga ito na kumalat ang mga maling impormasyon kahit pa alam na nila'y isa itong fake news. Pati rin umano sa mga advertisement online ay pinapayagan nilang magbayad para mas mapalawak ang naabot ng naturang maling impormasyon.
I think these social media platforms need to be held accountable. Imagine, you know, they know. If only they have Filipinos here, di ba? Who just browses average. Wag na nga mag-imbestiga eh. Kung may Pinoy doon na nagbabrowse, alam nila agad fake yun eh. So why would they accept it as an ad? Binayaran pa sila to propagate it. So we are strongly supporting for a form of social media platform regulation para hindi na Wild Wild West ito.
Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!